Brinto.
Ayun.
Magandang gabi po mga brother and sister, kay Brother Mike, saka kay Sister Belen. Nagpapasalamat lang ako sa mga biyayang binigay nila sa aming pamilya. Ang number one, ang mister ko. Kung ilang beses na siyang inatake at ilang beses na kami pumunta sa ospital para magpa-check up at magpaano. Itong huli niya, na, na, na inatake na naman siya. Diyan siya sa malaking ospital na do, ano, dinala ng namin. Pero sa awa ng Diyos, na I C U siya, nakalabas. Pero sa awa ng Diyos, nililigawan siya ng doktor na pa-opera na yung kanyang puso, sa puso rin. Pero hindi siya pumayag. Ang sabi niya, kung siya ay kukunin din ni Lord, nakahanda na kami. Kasi nakailan atake na siya sa puso, hindi namin pina-opera ang kanyang puso. Open heart yon. Kaya sa awa ng Diyos, siya ang nagda-drive sa amin pag-attend namin sa El Shaddai.
Praise the Lord. Hahaba pa ang buhay niya, sis.
Kahit saan kami, anniversary, siya ang driver ko. Kaya nagpa kaya nagpapasalamat ako kay El Shaddai.
Amen.
Na sabi niya, God is so good all the time.
Amen.
Sa mister ko, papasalamat ako. Isa pa, papasalamat ako. Lima anak ko, pero lahat sila nakatapos na.
Amen.
Tapos na. Yung bunso ko, tapos na rin ng electrical engineer. Ang, ang, ang naririnig ko lang sa kanya, mahirap daw ang board, ang board. Sabi ko, hindi ako nagsasalita sa kanila. Ang sabi ko na lang, iaano natin kay El Shaddai, ipanalangin. Kaya sa mga mga kasama kong mga umaatin sa El Shaddai, nagpapasalamat ako sa inyo. Kahit ba tayo nagkakasamaan ng loob, at least nandyan tayo, nagsama-sama tayo. Sa, sa gitna ng pandemic, kasama ko sila sa hirap at ginhawa. Kaya sa mga anak ko, maraming salamat. At lalo na sa punong lungkod, lingkod natin na ang to- totoo ang sinabi niya, magbigay ka ng tithes, yung ikapo.
Amen.
Kasi nagbigay ako ng ikapo sa kanya.
Amen.
Hanggang ngayon, di pa nauubos, tumutubo pa nga.
Amen.
Tingnan niyo, ang mister ko nandiyan pa at ang mga anak ko.
Praise the Lord.
Pasalamat sa Diyos at sa lahat ng mga biyayang binigay niya sa aming pamilya. At sa mga kasama ko, maraming salamat. To God, to the glory.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Yan, napakahalaga nun, Sister Dulce.
Ayan. Oo. May uh, takdang panahon, no?
Mm.
At oras ang lahat ng bagay.
Oo.
Kaya nga, Hindi pa niya oras.
Amen.
Kaya, ayan, ginagamit pa rin siya ng
May mission pa siya.
Mm-hmm.
Panginoon para mag-drive, no? Doon sa kanyang family, papunta sa gawain.
Amen.
At saka napakaganda nung sinabi niya, yung pagbibigay ng ikapo, ano?
Amen.
Kasi po yung tithing, yan po ay covenant, ano?
Yes.
Pag tayo ay nag-member ng, eh, ng uh, prayer partners, may pinir- pinipirmahan tayong application dyan.
Yes, Lord.
Covenant partner ang tawag doon. So, ibig sabihin, nakipagkasundo ka sa Panginoon na
Yes.
Amen.
ibibigay mo yung bagay na yon para sa ikalalago ng ministeryo ng Diyos, Sister Dulce.
Amen.
Oo. Hindi lamang uh, ikalalago ng ministeryo, kung hindi ikaw mismo
Mm-mm.
Amen.
palalaguin ng Panginoon.
Sabi nga ay, kung hindi ko buksan ang durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala at hindi ko na kayo padadalhan ng anumang salot sa
Yes.
Amen.
inyong ubasan. Ayon. Malachi chapter three verse ten.
Amen!
At pinakahuli nating magpapatotoo mula po sa Alabang, Muntinlupa City.
Pakinggan natin si Sister Helen Entereso.
Ayun.
Ah, magandang umaga po sa inyo, sa mapagpalang umaga kay Yahweh El Shaddai, kay Brother Mike, Sister Belen. Nagpapasalamat po ako kay Yahweh El Shaddai sapagkat sinabuhay ko po yung mga salita niya na kapag nagpatawad tayo, lahat ng mga karamdaman natin ay siya po ang magpapagaling. Simula po na nakapagpatawad po ako, lahat na nakasugat sa puso ko.
Amen.
Pagkagaling ko po dito sa gawain ni El Shaddai, hindi na po ako uma-absent. Yung ooperahan po yung mayoma ko malaki, natatakot po ako magpa-opera. Sabi ko kay Yahweh El Shaddai, siya po yung mag-opera sa akin. Salamat kay Yahweh El Shaddai. Pag uwi ko po galing gawain noong nakaraang Sabado, marami pong dugo lumabas po sa akin. At nung nagpa-check up po ako, sabi po ng doktor, hindi na po ako ooperahan.
Praise God.
Purihin po si Yahweh El Shaddai. Nakatipid na po ako sa gastos, pinagaling pa ako ni Yahweh El Shaddai. At yung cheque po na hinihintay ko, pinagkaloob na rin po ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
At yung hiniling ko kay Yahweh El Shaddai ngayon na makaakay ng kaluluwa, answered prayer din po ako.
Amen.
To God be the glory po.
Amen.
Glory to God. So answered prayer.
Mm.
Mm-hmm. Anong masasabi mo doon?
<laughs>
Wala na.
<laughs> Wala akong masabi.
Okay. So, ah, manatili tayong uh, ano-ano, napakahalaga sa atin bilang Kristiyano, yung tayo po ay marunong manalangin.
Answered prayer eh.
Ano? Sabi nga ng isang nabasa ko, kapag ikaw ay hindi marunong manalangin, hindi ka Kristiyano.
At magpatawad.
No? Sapagkat ang tunay na Kristiyano ay laging nakikipag-usap sa Diyos. Yan,
Amen.
Yes.
that is prayer. Yan.
Weapon, weapon natin yan.
Okay. So, muli po tayong tumayo, mga kapatid.
Thanks be to God.
Lahat po ng tatayo ay dagdag na bonus kay Lord.
Hallelujah. Yan oh, ang ang daming mga kapatiran dumalo nung overnight.
Sabay palakpak at sabay sigaw ng papuri sa Panginoon.
Salamat sa Diyos. Praise the Lord.
Sabay-sabay.
Praise the Lord ang masasabi ko po.
Na tunay nga po tapat ang ating Panginoon. Doon sa isang sister na sabi niya nagbigay siya ng covenant sa ating Panginoon. At sabi niya silang pamilya, buong pamilya ay handa na kung kailan kuhanin ang kanilang uh, tatay o kanyang brother husband dahil nakailang beses nang gustong operahan yung kanyang heart. Pero nagtiwala sila sa Panginoon. Dinugtungan pa. Mayroon pang extension ng buhay kasi yung kanyang brother husband ay naging instrumento sa kanila para magmamaneho ng sasakyan papunta ng gawain. So, la, uh, alam ko lahat ng mga naglilingkod sa ating Panginoon, siya po ay uh, bibigyan pa ni Lord ng mahaba pang buhay para patuloy na makapaglingkod at maakaakay pa ng maraming kaluluwa. At doon naman sa isang sister na sabi niya, nagpatawad siya sa mga nagkasala sa kanya, pinatawad niya. Kaya hindi natuloy yung operasyon niya sa kanyang mayuma ba yun? Basta mayroon siyang sakit pero yun, nagpatawad siya. Kaya malaking tulong talaga, malaking tulong po talaga ang ating mga sakramento sa ating Santa Iglesia dahil yung confession, di ba? Punta ka ng confession, humingi ka ng tawad kay Lord, and then patawarin mo rin yung mga uh, nagkasala sa iyo. Uh, at uh, oo, yung ma- minsan kasi kahit hindi, may time, um, may time po na hindi natin alam mayroong taong nagagalit sa atin nang walang kadahilanan. Uh, alam po ninyo, ayun, ano yun eh, yun yung um, tawag nito, yung hindi natin kapanig sa espiritu na minsan parang na katulad ng sinabi ng disciple, isang disciple na pakinggan ko na kapag dala mo ang liwanag ni Kristo, nasisilawan yung uh, ano, wala pa sa liwanag. Kaya kahit wala kang ginawang masama, uh, magugulat na lang po kayo dahil parang bakit ito nagagalit sa akin. Na, nasubukan na ano ko yan, na-experience ko po yan kasi wala namang kadahilanan na na di kami nag ano, di kami nag-uusap tapos bigla na lang akong uh, hindi ano tawag nito, hin, tinanggal doon sa taw, um, kanyang kanyang contact list ba yun, yung binlock na hindi mo na siya ma masenda ng mga ano, mga tawag nito, yung ano sa gawain, tapos nag-leave out sa ating grupo. So yun, katakataka, pero naalala ko Eh, pagka ganon, ipag-pray na lang po natin sa Diyos. Dahil alam po natin na hindi naman tayo nakagawa ng masama sa Kanya, pero bigla siya nagalit siguro. Ano, uh, sabi ng disciple is, ng talk ng disciple na aking napakinggan noon is, kapag dala mo ang liwanag ni Kristo, yung wala pa sa liwanag nasisilawan. So, ang gagawin po natin, ipag-pray na lang po natin. Kaya sa Diyos ang parangal, papuri at pagsamba. Amen, amen. Salamat po. Pagpalain mo, Lord, ang lahat ng nanonood at nakikinig sa ating mga inspiring uh, uh, vlog in Jesus' name. Ginawa ko po ito para ma-inspired po kasi dito po ako sa mga patotoo unang inakay ng ating Panginoon. Dahil noon po ay punong-puno po ako ng problema, walang direksyon sa ang aking buhay, para akong lumakad sa dilim at uh, napapadpad kung saan ang hangin, di ba? So talagang pakiramdam ko is walang saysay ang buhay ko. So balit sa grasya ng ating Panginoon, may sinugo siyang anghel, isang kasamahan ko po sa trabaho sa E F S A, Tanza Cavite, kasi nagtrabaho po ako noon sa E F S A. It was nineteen ninety-three until nineteen ninety-five. So, uh, nineteen ninety-four, yan, may nag-akay po sa akin sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Kaya simula po noon, talagang, talagang blessed na blessed po ako pag nakikinig sa mga patotoo. Kaya ito po ang ginawa ko ngayon kung paano ako pinagpala ng ating Panginoon. Gusto ko rin po maging pagpapala in this simple way na pagre-record ng mga buhay ng patotoo for the glory of God. Na nawa, Lord, ang dalangin ko lahat ng mga nakapanood nitong ating mga inspiring uh, vlog. Tugunin mo po, Lord, ang kanilang mga kahilingan. one plus one equals three. Power, power, power. Amen, amen.